Hello po mga kapartners! Yan, magandang uh, umaga po sa ating lahat. Magandang hapon, magandang gabi. Kung nasan man po kayo kayo sa panig ng mundo, have a blessed day po sa inyong lahat, no? For today's vlog mga kapartners, siyempre wala po tayong uh, po ngayon schedule. So nandito ngayon po kami sa isang lugar sa Allen, papunta na po ng Allen. So nag-scout po kami, no? Nag-scout ko, nag-scout po kami ni Kuya Raymond dito po sa isang lugar na ito. Medyo may kalayuan po siya mga kapartners, no? So sa, hanggang main road, no, sa pinaka main road or sa national highway po, siguro papunta sa lugar na to, meron pong uh, thirty minutes na biyahe kung nagmomotor po kayo, no. Ayan po, napan- nakita niyo naman po yung uh, in, uh, po background, no. Nandito po ngayon kami sa isang uh, uh, lugar na kung saan uh, malapit na po siya sa dagat, mga kapartners. Magsasagawa po ngayon kami ng scout, kasama ko si Kuya Raymond, syempre ang yung tagapaglingkod na si Boy Tabang, mga kapartners. So mga partners, huwag niyo pong skip yung video, panoorin niyo at uh, para malaman niyo kung sino yung magiging beneficiary at kung sino po yung pwede natin mai-recommenda kay Kuya or pwede po natin uh, tulungan sa pamamagitan po ninyo. So without further ado mga kapartners, tara na po at intro po muna tayo in three, two, one, let's go. Mga partners, uh, habang po nagtatanong-tanong kami, meron po nagrekomenda sa amin dito, no? Ayan. Dito po si ate po yung nagrekomenda sa uh, paglilingapan po natin ngayon, no ate? Shout out po kay ate. Ano pangalan mo po, ate? Ano pangalan po ninyo?
Amalia Espanyo.
Ah, ama, si Ate Amalia Espanya.
Star Sipasit.
Ano pong lugar po, ate, dito?
Barangay Villa po, Lavezares, Northern Samar.
Villa Lavezares. Ah, hindi pa po siya sakop ng Allen. Hindi pa, Lavezares pa lang po.
Kuan na ini. Bungtulat sa Lavezares.
Ah,
Ibalat ang bungto san Alin. Bungtulat
ah, okay, okay. So nandito po ngayon kami sa Barangay Villa, sa bayan po ng Lavezares, no.
Lavezares, Northern Samar.
So yung inilapit po sa amin ni ate dito, no. So isang pamilya po, mga kapartners. So tara po, kausapin natin at alamin po yung uh, kwento ng buhay nila at yung kalagayan po nila. Ate, thank you po ah. Siyempre, ayan, nakapag-scout rin tayo kay Raymond. So tara. Ayan po mga kapartners, yung uh, inirekomenda po sa amin ni ate, ni Ate Amalia. Ito po yung bahay nila. Bukod po yan ha, ito lang po. Makikita ninyo. Ito po sila ate. Ayan. Hello po te, magandang hapon kuya.
Okay man hapon.
Uh, parang po kayo marunong po kayo magtagalog kahit konti lang. Ayan, pwede po tayo magkwentuhan kahit saglit lang. Tara po, upo muna tayo dito. Ito po dito yung kanyo, bahay nyo. Ay grabe mga partners, napakaliit po. Ayan.
Ang liit.
Ayan.
So, magpapakilala lang po ako, no? Ako po si Kuan, si Boy Tabang. So, isa pong charity vlogger ng uh, The Great Team Waraynon po, no?
Oo.
Ayan. So, ano pong pangalan niyo, kuya?
Kuan, tunay ko nang garang Christito Dumdum.
Christito Dumdum. Taga dito ka lang po.
Oo.
Taga dito ka lang po. Si ate po, ano po yung uh, pangalan niyo, te?
Gina.
Gina
Mabuti.
Mabutin.
Mabutin. Si ate Gina, taga rito din po.
Taga tres.
Saan po, Tres? Anong tres?
Dun sa ano, may libas.
May libas. Ah, okay. So, ilan po yung anak niyo, ate Gina?
Lima.
Lima.
Lima. Mm, nasan po yung dalawa?
Nag-eskwela.
Nag-eskwela.
Anong grade na po?
Grade four tas grade one.
Ah. Ilang tao po kayo dito sa bahay po ninyo?
Kami, na lima.
Bali, pito.
Oo,
Ah, oo, pito.
Pito.
suruot. <laughs>
Pito po, tapos nagkakasya naman po kayo dito.
Sa isurok-sukay.
Ano, Ate Gina?
Mm.
Nagka- Ayan, paano naman po kayo nagkukuhan? Nagsasaing, yung pagkain po ninyo?
Doon nga naman sa ina mo sa labas.
Ah, ito dito sa labas.
Umuulan, sus, basa na basa.
Eh, ito dito.
Oo.
Ay, grabe.
Nababasa ka.
Mga kapartners.
Basa yung namo.
Ah. Ayan. Bakit po nakatira po kayo sa ganitong bahay po?
Kay wala kami pang pabahay.
Wala kayong pambabahay.
May na
Pero dati po, meron kayong bahay dati.
Mayroon.
Oo, oh, na kuha sa to na tisoy, you
Ha?
Tisoy.
know.
Anod ng tisoy.
Ah, na... Saan po naka, dati nakatirik niyo?
Doon sa tabi ng dagat.
Doon, sa may ano.
Ah, sa tabi ng dagat. Ah, okay. Bakit po dito nyo naisipan na magtayo ng kuan, ng kunting bahay?
Okay. Tumayo kami dito bako baka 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 lang.
Kuwanan lang na sa kaban baga.
Eh, an, kukuha ni sana ako dati dito na balay.
Inanod na ini.
Ah, ito, so bali, pa, ito na itinayo dito.
Oo.
Parte pa ito ng, ng kanyo dati.
Oo.
Luman yung bahay.
Mm-mm.
Wala nga pira pang pa, pa ng bahay.
Ano po yung trabaho ni Kuya?
Pagpasulsul ng niyog, pang pang kap, oo.
Kawit? Kawit lang po. Ah, magkano naman po yung uh, ikinukuha po sa inyo, binabayad?
Kaya yung, yung paglukad, bagat kan, na yung tunga,
Mm.
Tunga sa
kung mag singko mil, tig two five man kami.
Mm. Kuwan po yun, piraso or piraso?
Oo. Oo.
So, baba, paano nyo naman po na kukanan yung pangkain-kain nyo? Sakto naman po ba?
Ay, kapos-kapos kami boss.
kulang-kulang gad.
Kung isang pagkape, hima ko rin ko sa pagkuhan.
Kapos-kapos po. Kahit yung pangkape nyo, paano naman po yung uh, pangkain-kain po ng pamilya nyo?
Mm.
Dana nga ni boss kun sa sayo kaadlaw di kami nakapamahaw.
Mar marami no.
Ah, hindi kay, kay sa isang araw, merong uh, isang araw na hindi kayo minsan nakakapagkuan, makakapagkape, yung pang-almusal.
Hindi, hindi makakape.
Ay, grabe.
Manutang ngayon. Ay,
Paano yung pambaon ng kuan nyo po, te?
ay mura la baon-baon.
Malayo po ba yung kuan? Malayo po ba yung...
Malapit lang dyan lang sa kuan.
Malapit na.
Na, kuan lang.
Grabe. Ilang taon na po kayo nagsasama, kuya?
Ano kami, ma kay may na namo gurang na bata ho.
Ma sobra na kuan unsi anyos.
eleven years.
Oo.
Ay, grabe.
Hmm, mako na kami.
Ikaw po ate, ano po yung uh, trabaho mo po dati?
Waray, dili sa balay.
Ah, palang po, housewife lang.
Hmm.
Mm.
Grabe mga partners, no? Grabe po yung bahay nila, oh.
Mm.
Tingnan niyo po, ah. E, pwede po bang libutin ko lang yung bahay niyo?
Oo.
Okay lang po ba? Ito po mga partners, ito po yung main entrance po nilang bahay nila. Bukod po, ito po yung uh, bahay na to, iba po to. Parang nakitirik lang po sila dito mga partners, no? Ayan. Tingnan niyo po, ito po dito po sila nagkukuan, dito po sila nagasasaing. Ayan po. Kagamitan nila. Mga tubig po ninyo to, te? Mga tubig po niya.
Oo.
Ah, okay. Ay, grabe mga partners. Tingnan po natin. Ikutin po natin, no? Ayan po mga partners, oh. Ayan. Sa likod po nito mga partners, mapapansin nyo po, no? Mapapansin nyo, dagat na po siya. So grabe, napakadelikado po sa pamilya po nila ate at kuya kapag uh, merong mga mga bagyo, ganun, no? Mga pag nakanakang ulan, mga high tide, ganun. So ewan po, ewan ko lang po kung uh, yung bahay po nila kapag uh, bumabagyo, umaabot po dito yung tubig mga kapartners, no? Grabe, nakapa, naka, napakaliit po ng kanilang bahay, no?
Sabi nila, oh. Malapit sa dagat po.
Ayan po mga kapartners. Ah, pag kuwan po, kapag umuulan, ano naman po yung kalagayan nyo dito?
Nababasa mga mga gini ano sa mga butas-butas.
Tingnan nila, oh.
Ah, parang kumampo.
Oo, na, nababasa to, nababasa.
Nababa. Paano po kung kapag natutulog kayo, ano yung ginagawa ninyo?
Sige, baka mga dirikita.
Ah, dikit lang po kayo dito.
Oo.
Ay, kawawa naman po. Tanong kita ate, paano naman po natitiis yung ganitong kahirapan po?
Kuan sa kuan hanap buhay sa akong asawa. Titios na la.
Parang kuwan na lang po, no?
Mm.
Grabe.
Kay mao man na nato kapalaran. Kuan.
Grabe naman po. Ikaw po kuya, paano niyo naman po na paano niyo naman po nakukuhan yung kalagayan po ninyo?
Naghihirap nga kami. Mahirap nga. Kahit pagsain, ma, danay nanunulok, bigas. Bukan kay mama ko may nanunulok kami.
Ano po siya? Paano naman, oh, paano naman po ate kapag wala po kayong makain, ano na lang po yung ginagawa ninyo?
Ang mga anak ko pumupunta dun sa lola niya, tapos doon na nakikikain.
Grabe po mga partners, sana po matulungan po natin yung pamilya na to. Grabe. Ito po, nag-aaral po ba siya?
Ay, wala nga ni kay wala kay pang pamukuha na. Sa his kuha na yun sa agro na kung tayo maeskwela.
Graduate na akong title sa grade six.
Ah, bali mag-high school na po siya, na, sana siya.
Maeskwela ko tayo sa agro. Oo, wala wala nga ni kami kuha na pang eskwela.
Bali yung dalawa po, nasa school elementary, ongoing pa po.
Oo.
Ito po, ate, ilang buwan na po siya?
Maggumawan man pala.
Ah, mag-one, ah, kakapanang, kakapanganak niyo pa lang po.
Mm. Sa nineteen.
Ala, buti po hindi kayo nabibinat, no?
Ano?
Binat nga ni, may lumalabas nga sa kanyang ano,
Bakit po? Ano po? Ano po?
dugo kay da, nagbubuhat.
Ah, nabu... Ala. Grabe po mga partners. No?
Pa
Actually po, no, kami po, ah, ano po yung pangalan niyo ulit, ate?
Gina.
Ate Gina, tapos si Kuya?
Christito Dumdum.
Ah, si Kuya Christito, no? Ate Gina, kami po ay isang ah, charity vlogger, no? Ay, <laughs> kami po ay isang charity vlogger, Ate Gina.
Tumo.
Pumupunta po kami sa mga barangay dito sa Northern Samar upang maglingap sa mga kagaya po ninyo, no? Ang head po namin na si Kuya Joey ay wala po, hindi po nakasama sa kadahilanan po na meron pong kuan, meron pong ah, nilakad, meron pong ginawa. So actually po yung lugar po ninyo napakalayo, no?
Hmm.
Napakalayo mismo dun sa kuan, ah, highway.
Sa Lavezares, ano ko dito sa
Opo. Napakalayo po. So grabe. Ayan, mga kapartners. At, may, at actually po Ate Gina, meron din po kami mga programa na pabahay, pabahay project, no? Ah, kami po ay bumibase lang po doon sa mga ah, mga nanonood. Kung halimbawa meron pong magsabi na, ay kawawa naman ng pamilya na ito, why not na magkaisa po tayo tapos pabahayan natin to. Actually meron na po yung The Great Team Waraynon, ah, limang pabahay dito po. Ang dalawa po nasa Cavite, tapos yung tatlo po dito sa Northern Samar, no? So ano po yung masasabi nyo if ever na isa po kayo doon sa makaabil or makatanggap ng ah, pabahay po?
maraming salamatan akin ko kay kung maka makapapalay kami, da, da ako napasalamat ko.
Salamat.
Kung mga pabahayan daw sila. Maraming salamat.
Grabe, no? Actually, meron po ba kayo, kung example, mabigyan po kayo ng pagkakataon or ng uh, kuan ng pabahayan, saan naman po kayo magkukan? Meron po ba kayo?
Doon ta sa tabi ng dagat, wala man kami kuan na mababayan pa babalayan.
Bale, hindi po kayo doon nakapagtayo ulit ng bahay kasi nga wala po kayong pera.
Oo. Oh, walang pira.
Mm.
Okay po. So si Ate Gina, ano po yung ginagawa niyo dati nung dalaga po po kayo?
Ano, nagtatrabaho.
Nagtatrabaho po ng?
Pag ano, sa mga bata, yaya.
Ah, ah, caregiver, parang ganon.
Mm.
Ikaw po kuya?
Wala man ako magtrabaho.
Wala, wala po, ah, wala, ah, wala po kayong kuan, hindi po kayo.
Wala man ako tinapusan. Hmm, wala ko ineskwelahan.
Mm. Ayan, so mga kapartner, sana po ay ah, mabigyan po natin ng pagkakataon. At kahit ka na lang po, kahit tulong na lang po, no? Kahit bigas na lang, grocery.
Oo. Oo, dako na ako ng pasalamat namo.
Opo. No, Ate Gina?
Mm.
Ayan. So actually po, mga Ate Gina, kaya hindi po kami nakapagdala ng grocery at meron lang po kami diyang bigas. Kahit, kahit dahilanan po na wala po yung head po namin, no?
Mm.
Pero kapag meron pong ah, makapanood sa kwento ng buhay po ninyo, talagang ah, magpaabot ng pagmamahal, eh, ikaw po, opo, kahit anong oras, eh, ikukan po namin agad dito, no?
Kahit anong oras.
Wala ako na pasalamat namo.
Ah, ano po yung ah, gusto nyong ipanawagan dun sa makakapanood po ng vlog po ninyo?
Naka, makapabalay la kami, okay na sa ano.
Mm, ikaw po, Ate Gina.
Makapabahay lang, okay na para hindi kami nababasa pag nag-uulan.
Kay suruot kami diyan kabataan ko ba?
Opo, kasi mga kapartners,
Kay pag nagsasaing po kami pag umuulan, yung aming,
hindi po kayo nakakapagsaing ng maayos.
Hindi, doon kami sa kabila, nakikisaing kami. Nabasa man yan dyan na abo na mo.
Mm.
pati yung pangsungo namin nababasa.
Ah, yung panggatong.
Mm.
Hmm.
Mga kapartners, no? Kasi naka, napakadelikado po, lalo na ngayong kuan, no? Ah, yung buwan po natin is talagang, ano yun?
Mm.
Parang buwanan na ng bagyo, tapos umuulan na talaga.
Oo, kay mga Disyembre.
Paano po, may, may bata pa pong maliit si ate.
Pag lumalaki nga yung dagat, hanggang dito, oh.
Ah, oo nga pala, te.
Amin.
Kapag ah, high tide, pa, ano po yung tubig? Ah, tumataas po, umabot po dito?
Mm.
Abot ini.
Mm-mm.
Kasi,
Nagkuan man kami, wala naman kami kay naglilikas kami. Babalik kami sa iba.
umabot po. Talagang, kuan po to, baha po dito.
Oo, oh, abot doon sa may kuan ho.
Saan?
Sa kalye, kalye kung nakakuha ng dagat.
Ah, lumalaki pala yung tubig dito.
Abot abot ini, abot ini na sa loob.
Grabe mga partners, ah, sana po ay matulungan po natin si Ate Gina kasi oh, meron pa po siyang ah, ah, baby. Hindi hindi pa po nag one month, hindi pa po nag one.
Hindi pa.
Hindi pa po nag one month, grabe. So, ako, wala po akong masabi talaga. Kailangan po talaga nila ng tulong mga kapartners. Kasi kapag umuulan, paano naman po kapag ah, high tide, saan naman po kayo natutulog?
Minsan, dun sa kila ano,
Nakitulog na lo kan lola niyan. Iba ko na kuha.
ini na ano, kabataan. Tapos ini ha, di na liwat.
Ha?
Di la kami nag kuang kay kung nag-uuran nga ni.
Di na kami, di nila mo nagkukan sa sulod sa ano sa kwarto kay di pwede kay kung nauran, hulusin ni dihaw.
Mm, opo.
Nabasa.
So bali po kapag high tide tapos umuulan, nagta-transfer na lang po muna
Mm.
Oo.
kayo dito, nakikihiga, ganun, sa kabila.
Oh.
Grabe oh. Kasi ta- likod nyo po, dagat na eh.
Oo.
Dagat.
Grabe mga partners. Kawawa naman po ni baby if ever na kuan para di lang po sana magkasakit kahit lang po mapagawan sila ng kuan, no? Kahit konting tirahan lang, no?
Oh, matirahan lang namin maka asila kami pit na pito.
Mm.
Lima na ako bata.
Kawawa naman kasi ni baby. Yan. Ano po pangalan ng baby niyo, ate?
G R.
Ay, lalaki po.
Mm.
Oh, G R. Ikaw, ano pangalan mo?
Chris
Kristan,
Kristan. Si ate naman?
Christina.
Tina,
Christina. G R, Kristan, Christina. Yung dalawa naman po na nag-aaral.
Christopher,
Christopher at saka Christito.
Christito ka Junior sa'yo.
Ah, bali dalawa. Ah, ilan po yung lalaki? Apat.
Apat.
Oo, apat. Isa, isa lang babae na.
Isa lang yung babae. Siya po yung panganay.
Hmm.
Mm, okay, masipag naman po ba mag-aral yung pan natin, mga estudyante?
Sipag.
Masipag po.
Mana eskwela nga kunta, wala man kami wampang pa eskwela.
Pero ito po siya, ano naman po to siya, grade,
High school, high school, my school.
Mag-grade seven.
ma-school na, grade seven.
Oh, seven.
Sayang. Hindi po siya nakapagtapos ng grade six.
Nakatapos.
Ah, nakagraduate, so bali hindi lang po siya nakapag, uh, nakapag-proceed ng
Nakagraduate na siya.
Oo.
grade seven.
Hmm, okay. Wala nga pang pa eskwela.
Bako sa, sa otro, kung makatigay yung mga ita, ako na eskwela.
Sige po.
Bago ko nga ni, pwede kunta sa alas, diri man ko na pwede pa. Kaya edad,
Oh, kasi yung edad po. Yung edad po yung uh, binabasihan doon eh.
Oo, di pa ko no.
Opo. Yung edad po yung binabasihan doon. Hindi po pwede yun.
twelve pala yun siya.
Oo. Talagang kailangan po talaga niyang mag-proceed ng grade seven. No? Ayan. So, Ate Christita, ah, Christita. <laughs> Ate Gina, meron po akong bigas dito na dala po. Actually, ito po uh, galing kay Ate Beth. Ate Beth, ayan, na uh, nagkuha po kami doon sa bigas ni Kuya at nagpaalam naman po kami. Nagdala po kami ng uh, five kilos na bigas. Yun lang nga po, wala po kaming grocery. Hayaan po natin na baka sa sunod po na pagbalik natin ay mabilhan po natin sila ng uh, konting grocery at saka bigas ulit, no? Okay lang po ba yun, Ate Gina?
Okay.
Okay, sa, sa,
Okay lang po.
Maraming salamat.
salamat ha. Maraming salamat kay sakto guro wala ko kami sugna.
Okay lang po ba yun? Ah, wala, wala na talaga kayong bigas.
<laughs> Oh, talaga salamat, maraming salamat.
Ayan. Ayan po.
Salamat, salamat.
Ayan. Ayan po yung uh, pwede naming maibigay, Ate Gina, no? Pero hayaan niyo po sa pagbabalik namin. Hindi lang po, hindi lang po kami mag-pa-promise uh, kung kailan. Basta if ever po na merong uh, magpaabot ng pagmamahal sa inyo, agaran po namin dadalhin dito sa inyo.
Oo.
Okay? Ano?
Salamat,
Maraming salamat.
Ah, ayan.
maraming salamat. Sakto ko daw wala ko kami bugas na.
Wala, wala po talaga kayong bigas, no?
Oo, wala wala.
Ayan. So, bale, meron na po kayong ditong <laughs> meron na po kayong bigas, ulam na lang po yung uh, ano.
Wala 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 akong laman. Oo.
Pasensya na po ay uh, kuan, wala po talaga.
Kay
Kahit po ako, wala po akong sinasahod pa ngayon.
sige, salamat.
Ayan. Hayaan niyo po talaga, yun lang po yung uh, kuan ko po. Uh, may ipapromise ko na kapag meron pong magbigay, agaran po namin ibibigay dito, no? Okay po ba yan, kuya?
Salamat. Okay, salamat mo, salamat.
Ayan. So, uh, ingat po kayo dito palagi, Ate Gina, no?
Maraming salamat.
At kuya, at hayaan niyo po. Sa sunod namin na pagbabalik, siguro makasama po namin si Kuya Joey, yung head ng The Great Team Waraynon po.
Kay ma, kay nagsulok lang kami doon ho, kahapon. Sugna na mo upat ka salmon.
Ah, nakipag lang kayo, humingi lang po muna kayo dito sa kabilang bahay.
Man, okay.
Ah.
Mako kay pagpisar ko na la. Ma kami nakakuha ko naka bisar ako kwarta.
Hmm, sige lang po. Pero yung yung trabaho niyo po, uh, permanente, hindi na hindi.
Hindi.
Oo, di kay kun wala wala may nagpapasuhol kay sun
Ah, kapag walang nagpa, walang nagkukuan po.
papalukad mahal na ako trabaho.
Oh. Ah, okay po. Sige po, hayaan niyo po ate ah.
Ah, salamat.
Ayan lang po, mag-ingat ingat lang po kayo dito palagi.
Salamat.
Thank you po. God bless po sa inyo.
Thank you.
Kawawa naman baby. Ang cute-cute to. Purya usog ha.
Mm.
Usog po.
Salamat ha kay wala ko kami sugna.
Okay lang po kuya. Thank you, thank you po.
Maraming salamat, salamat.
Sige po. Ayan. Mga partners, syempre, nalaman nyo na po ngayon yung beneficiary natin, mga partners. Salamat po kay Ate Amalia, no? Yung isang uh, pinagtanungan po namin dito. Diyan po siya. Yung, ay, nasaan si Ate? Ito pala si Ate dito. Ayan. Thank you po, Ate, ah. Thank you, thank you po. Ayan.
Thank you, ma.
Opo.
Salamat.
So, ito po yung nirekomenda ni Ate Amalia kasi talaga deserve rin po talaga ng tulong, no? Sabi daw ni Ate Amalia, sa barangay daw po na ito, ito lang daw na pamilya yung talagang lubos na nangailangan ng tulong, mga kapartners. So, kaya, yan, tiningnan po namin, grabe po yung <laughs> bahay nila. E- ewan ko kung ilang, kan lang po, ilang square meter lang po yun. So, kawawa po kasi kapag uh, high tide daw, yung tubig daw tumataas, talagang kumukuha po dun sa sahig po ng bahay nila. Tapos nakikiptulog na lang po dun sila dun sa tinirikan nila sa gilid ng bahay. So, yan, thank you, thank you so much po. So, ayan, doon na po tayo mag-outro mamaya kasi syempre mainit na po dito, no? At syempre nauuhaw na rin po ako. Wala na akong laway. <laughs> Ano kaya Raymond?
<laughs> Wala na. <laughs> Tuyong-tuyo.
Tuyo-tuyo na po yung lalamunan namin. Ah, sige lang po, ate. Doon na lang po kami mag-inom. Thank you, thank you so much po. Grabe, napakabait po ni Ate Amalia. Ayan. Ate Amalia, pa panoorin mo to, Ate Amalia, ha? Meron ba kayong signal dito?
Yan po si Ate Amalia. Yan po.
Mahirap yung signal.
Ay, di niyo mapapanood.
Ah, mapa, ah, bigyan po natin si Ate Amalia ng sticker po natin.
Sa YouTube po mapapanood.
Apo, sa YouTube. Ito po, Ate Amalia, no? Search nyo na lang.
Yan po si Ate Amalia. Yung nagrekomenda sa amin po.
Ah.
Yan.
Ayan, ito po Ate Amalia. Ayan. Diyan nyo po niya mapapanood. Tapos yung uh, kan naman po namin, yung head naman po namin, pwede nyo nung i-search kahit sa Facebook lang, Joey the Great.
Hmm.
Opo.
Tapos Raymond Galosa po.
Opo, Raymond Galosa.
Mapapanood niyo po yan.
Kamo yun.
Yes po. Ay, si ate talaga, hindi na... Ako po yan, oh. <laughs> Ayan. Thank you, thank you so much po ate, ha. Panoorin nyo na lang po.
Thank you po.
Sa mga partners, doon na lang po tayo mag-outro sa labas. Let's go. Mga partners, no, nandito na ngayon po kami sa may highway na po, no. Dito na lang po kami nag-outro kasi nakainom na rin po kami ng tubig kasi talagang tuyong-tuyo na po yung lalamunan namin. Yan. Kung nagustuhan niyo po yung vlog po natin, yung charity vlog po natin ngayon, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, comment, and syempre, yung subscribe button po dyan sa baba. Oy, may uling po pala ako dito. <laughs> Ayan. Kung may uh, yung subscribe button po dyan sa baba, no? At syempre, yung notification bell para mag-updated po kayo sa mga susunod natin charity vlog, mga kapartners. Ayan, syempre, huwag niyo rin po kalimutan yung The Great Team Waraynon. Suportahan sa pamuno po ni Kuya Joey The Great, ang inyong tagapaglingkod na si Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky T V, B B Mix Vlog, at syempre Kuya Raymond Galosa Official. Yan, syempre, gusto ko lang po i-shoutout Manitri Anderson, yan, Tita Marcelina, Ma'am Hawaii, Ma'am Irene Biswilan, Tita Okidoki from London. Thank you, thank you so much po sa inyong mga suporta. Syempre, ah, uh, sino pa ba? <laughs> Ma'am Hayat Mix Vlog. Yan, Ma'am Hayat Mix Vlog. Ah, Tita Annie Haramilla, Sangkay Emma, Ate Edna, Ate Edna Malinaw, Ate Bit Jones. Ate Bit Jones, sila po, Ate Beth. Ate Beth Jones, syempre, Danmi Amper, Ros Aguirre Vlogs, at syempre, yung pinakamaganda, sexy, kung Ninang from Montreal, Canada, Ninang Janet Galvan Salazar, supportahan po natin, may channel po yan, mga kapartners. Syempre, uh, Ate Danmi Amper, no? Ate Danmi Amper, Ate Elizabeth Alphabete, at sa lahat po ng uh, sumusuporta po kay Boy Tabang, shoutout po sa inyong lahat. Di ko po kayo mapag isa-isa kasi napakadami nyo na po. So, thank you, thank you so much po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal kay Boy Tabang. Ingat po tayo palagi, no, mga kapartners. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin.
Ah, ingat po tayo palagi. God bless and see you in my next vlog. Peace. Kay Raymond. Uwi na tayo kay Raymond. <laughs> Yan. Ingat po tayo palagi. God bless and peace.
This D J so funky, man.